Minsan, sa mundo ng showbiz, may mga love story na tumatagal sa kabila ng lahat ng yunos. Isa na rito ang kay Gretchen Barretto at Antonio Tonyboy Cojuangco. Mahigit 3 dekada nang magkasama, kahit hindi kasal, kahit paulit-ulit na tinatamaan ng chismis at intriga. Pero ngayong taon, may bagong ulat na tila mas mabigat kaysa sa mga nauna. Ang pagkakadawit umano ni Gretchen, kasama ng matagal na niyang kaibigan at business associate na si Charlie Atong Ang, sa kaso ng pagkawala ng mahigit 100 sabungero. Mga kabuzz, mainit-init pa ang mga eksena sa mundo ng showbiz. Mag-subscribe na para sa marami pang maiinit na kwentuhan. Noong dekada 90, si Gretchen ay isa sa pinakamainit na leading ladies sa pelikula. Si Tonyboy naman, isang Cojuangco, kilala sa yaman, impluensya, at koneksyon sa mataas na lipunan. Sa kabila ng pagkaiba ng kanilang mundo, nagtagpo sila at piniling magsama. Kahit kasal pa si Tonyboy sa ibang babae noon, at hindi pa annulled ang kanilang kasal. Mula pa lang sa simula, alam na nilang hindi magiging madali ang landas. Puno ng mata ng publiko. Puno ng opinyon ng tao. Ngunit pinili nilang manatili sa kanilang relasyon. Nagkaroon sila ng anak, si Dominique, na ngayon ay matagumpay sa sarili nitong karera. Sa mga nakaraang taon, ilang beses nang nailink si Gretchen sa ibang kalalakihan. Mula sa controversial na kiss scandal kay John Estrada noong 2007, hanggang sa mga socialite at politiko na si Dodi Puno. Ngunit ito sa bawat chismis, tila hindi natitinag ang relasyon nila ni Tonyboy. Isa sa pinakamatagal na inuugnay sa kanya ay si Atong Ang, isang kilalang personalidad sa mundo ng sabong at casino business. Madalas silang nakikitang magkasama sa events at social gatherings.
At hindi rin lingid sa publiko na malapit ang kanilang ugnayan. Noong July 2025, sumabog sa headlines ang pahayag ng isang whistleblower na dating security chief umano ni Atong Ang. Ayon sa kanya, si Atong ang mastermind sa pagkawala ng mahigit 100 sabungero mula 2021 hanggang 2022. Mas matindi pa, isinangkot din si Gretchen bilang isa sa tinawag niyang alpha members ng organisasyon. At binanggit ang umano'y sobrang lapit ng dalawa. Ayon sa whistleblower, hindi lang ito simpleng business relationship. May implikasyong personal ang kanilang closeness na agad nagpasiklab sa kuryosidad ng publiko. Kung may gusto kang linawin, i-comment mo lang sa baba. Gusto rin naming malaman, sino sa mga celeb ngayon ang pinaka nakakabighani para sa'yo? I-like at i-share ang video para updated din ang barkada mo. Kung ganun nga, ano ang ibig sabihin nito para sa relasyon ni Gretchen kay Tonyboy? Mariin namang itinanggi nina Atong Ang at Gretchen Barretto ang mga paratang. Tinawag ni Atong na false, baseless, and malicious ang akusasyon. Habang si Gretchen, sa pamamagitan ng kanyang abogado, ay naggiit na isa lamang siyang investor at walang alam o kinalaman sa pagkawala ng mga tao. Gayunpaman, noong August 1, 2025, naghain ng murder complaint ang pamilya ng ilang nawawalang sabungero laban kina Atong at Gretchen, kasama ang kasong serious illegal detention at multiple murder. Para sa marami, ang mas malaking tanong ay hindi lang kung may kinalaman ba si Gretchen sa kaso, kundi kung paano ito nakakaapekto sa relasyon nila ni Tonyboy. May ilan na nagsasabing matagal nang alam ni Tonyboy ang closeness nina Gretchen at Atong, at wala itong issue sa kanya. Senyales daw ito ng matinding tiwala at open arrangement. May iba naman na naniniwalang posibleng may tensyon sa likod ng mga ngiti sa publiko. Ang totoo? Tanging silang tatlo lang ang nakakaalam. Sa puntong ito, mahirap paghiwalayin ang personal at pampublikong buhay nina Gretchen at Tonyboy.
Lahat ng kilos, bawat litrato, bawat balita, dinudugtungan ng iba't ibang interpretasyon. Sa kabila nito, magkasama pa rin sila. At hanggang ngayon, walang malinaw na ebidensyang magpapatunay sa mga akusasyon laban kay Gretchen. Ikaw, anong tingin mo? Ang ganitong klaseng relasyon ba mahaba, pero hindi tradisyonal? Ay mas matibay o mas marupok? Sa tingin mo, may dapat bang ipaliwanag si Gretchen sa publiko? O sapat na ang sinabi niyang wala siyang kinalaman? Ibahagi ang iyong opinion sa comments. I-like ang video, mag-subscribe para sa mas marami pang malalim na kwentong showbiz at high society, at i-share ito para mas maraming makapagbigay ng kanilang pananaw. Yan ang mga kaganapan sa Showbiz Buzz PH. Para sa mas marami pang chika, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-hit ang notification bell. Hanggang sa susunod na chika, dito lang sa Showbiz Buzz PH, ang paborito mong tambayan ng showbiz chismis.